Di totoo yun.
Totoo yun.
Okay. Jose, ano itong issue sa iyo na yung pala ay hanggang ngayon hindi mo pa naisusole?
Ay, ay ma'am, nasoli ko na po yung time na yun po, ma'am.
Ay, nasoli na pala eh.
Kasi
Ma'am, hindi po totoo yun, ma'am.
Pag-usapan natin yan.
yung time na po, ma'am, pagbalik ko po sa kanila po, nagiinom po sila. Kaya binalik ko, isa po kasi siyang burara na gamit, di niya alam kung saan po nailalagay. Kaya ganun po.
Kami pa ang burara.
So, ibig sabihin, nasoli mo na, Jose. O nasoli na raw, Jomarie.
Naisoli ko na po yun. Tsaka po ma'am, di lang po ako naghihiram.
Ma'am,
Time na yun po ma'am, naisoli ko na, baka may naghiram po sa kanila kasi di niya maalala, lasing.
hindi po totoo yun, ma'am.
Okay. Teka, bakit hinihiram nyo yung mga pang-construction yung kagamitan? Hindi ba ya- sarili nyo bang gamit dapat?
Opo. Pero sila po, nanghihiram po sila ng gamit.
Okay, so ang pala, sino may-ari nun?
Yung boss po. Kasi po pag nawala yun, sa amin po ikakaltas yung ano, yung pala.
Ah, sa bagay, ganun nga naman. At ah, Jose, meron pang isa na inirereklamo sa inyo. Hindi raw maayos yung distribution nyo ng pagkain.
Ay ma'am, di po totoo yun ma'am. Yung time na pag magbe-break time na, tinatawag na po sila, ayaw pa sila lumapit kasi may ginagawa. Busy pa daw po sila.
At least kami marami kaming ginagawa kayo.
Hindi totoo yun.
Paupo-upo lang kayo. Kuya Akoy!
Kuya Akoy, ikaw ay bago yung bago pa lang doon.
Kuya Akoy ka! Ang lakas ng loob na...
Okay. Kailangan nating ayusin kasi ikaw ba matagal ka na rito sa construction na to?
Opo, matagal na po.
So yung mga bago, dahil meron tayong ano eh, na yung mga bago yung talaga yung pinagtatrabaho natin, di ba?
Opo.
Pero hindi yun ah, fair. Kumbaga hindi dapat yun. Kasi kanya-kanya naman kayong skills eh. Bakit kayo nanghihiram eh kung may sarili naman kayong gamit?
Oo nga po ma'am, sa akin po kinaltas yung time na yun po ma'am kasi di ko po alam nila kung saan po nila dinala yung pala.
Anong ano, sisisihin mo kami, ikaw yung nanghiram.
Sa akin po kinakaltas yung pala na yun.
Ah, liwanagin nga natin. Halimbawa, ako ang may, may-ari ng construction, nagpapakonstruction ako.
Opo.
Meron akong isang bodega ng lahat ng gamit, pala, martilyo, ganito. Bakit ka manghiram sa kanya? Eh, pwede ka namang... Sinong nagbabantay nung, ano, ng, ng mga tools? Oh, may bodegero, tama, oh. Ano bang sistema sa inyo para maintindihan natin?
Yung sarili po namin gamit, tinatabi po namin na maayos, totoo yun. Pero yung sa kanila, nawawala po talaga
Oh.
Hindi totoo yun.
yung gamit nila. Pero kapag nawala na, manghihiram po kasi sa amin ng gamit.
Ah, okay.
Kaya parang ganun ang nangyayari. Alam ba ito ng iyong boss? Ng boss nyo na nagkakatulad ngayon, ongoing ba yung construction nyo?
Opo. Opo.
Kasi mahirap na magkaaway kayo sa isang may ginagawa ha, dahil baka mamaya yung mga kagamitan, ayan ang mga ipanghampas nyo sa isa't isa. Pero bakit mo kinakailangan hamunin ng suntukan, Jose, si Jomarie?
Opo, inaamin ko po yun sa super galit ko na po. Di ko na po matiis. Nilabas ko na yung galit ko sa kanya. Kaya inabangan ko sa kanto po. Kaya ganun po, nagkaabutan kami.
Ikaw po may ganang magalit. Ikaw na nga tong matakaw sa pagkain.
Ay, di totoo yun.
Matakaw sa pagkain.
Di po totoo yun.
Kasama mo pa yung isa.
Yung tinatawag ko kayo, ayaw yung lumapit.
Patay gutom. Mas malaki kaya, mas malaki katawan mo sa amin.
Okay.
Kami putot balat na. Nilalamangan mo pa kami sa pagkain.
Okay. Yung pagkain, kailangan malaman to ng boss nyo na merong nangyayaring ganon. Kasi dapat ang boss nyo may pakialam. 'Di ba? Alam ba niya ang nangyayari sa, sa mga tauhan niya? Oo, dapat alam niya. 'Di ba?
Eh paano po malalaman, ma'am eh? Hindi naman niya nagsasabi ng totoo kay boss. Nagpapanggap lang na mabait pag nandyan yung boss. Nagsisipag-sipagan lang po.
Di totoo yan.
Pero kuya ko po yan sa totoo.